sa lahat po ng mga anak, kahit bilhin mo pa yung pinakamahal na ataon, hindi na yun mararamdaman ng tatay mo. Pagpatay na siya. Sa lahat ng mga anak, kahit ipalibing mo pa ang tatay mo sa pinakamahal na lote sa memorial, pagpatay na siya, hindi na niya mararamdaman yan. At sa lahat ng mga anak, kahit bilhin mo pa lahat ng bulaklak sa dangwa, pinakamahal na bulaklak, pag nakaburol na siya, hindi na niya mararamdaman yan. At sa lahat ng mga anak, kahit na arkilahin mo pa yung pinas, kasikat na catering sa burol niya, hindi na niya mararamdaman yan. Kaya nga lahat ng kaya mong gawin para sa tatay mo, gawin mo na. Habang wala pa siyang sakit, lahat ng kaya mong ibigay sa tatay mo, ibigay mo na hanggang hindi pa siya patay. Dahil lahat ng ibibigay mo sa panahong may sakit na siya, na mo ng malakas pa siya kahit kaya mo, pakitang tao na lang yan. Lahat ng ibibigay mo sa panahong hindi na niya maramdaman, na mo ng malakas pa siya kahit kaya mo naman, paplastika na lang yan. At lahat ng ibibigay mo sa tatay mo sa panahong patay na siya, na mo sa panahong buhay pa siya kahit kaya mo naman, o pagtuhan na lang yun.